Sa panahon ngayon, ang Diyos-Diyosan ay hindi lang rebulto. Minsan, mas mapanganib ang mga Diyos-Diyosang hindi nakikita. Maaring ito ay takot na inuuna kaysa tiwala sa Diyos, o gawain na inuuna kaysa panalangin, o relasyong alam nating mali pero pinipilit, o pangarap na handa nating ipaglaban kahit taliwas sa kalooban ng Diyos, o aliw at entertainment na kumakain ng oras na para sana sa presensya niya, o ang pag-iisip na mas marunong tayo sa Diyos, o ang mga paniniwalang may mga ibang nilalang na makakapagligtas sa atin. Sabi sa Exodo, Kabanata 20 talata 4 hanggang 5. Huwag kang gagawa para sa iyong sarili ng Diyos-Diyosan. Huwag mo silang yuyukuran ni paglingkuran. Ang ating puso ay parang altar. At kung hindi ang Diyos ang nakaupo sa trono nito, tiyak na may ibang namamahay. At sa panalangin ito, hihilingin natin ang paglilinis ng altar ng ating puso. Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, salamat dahil Ikaw ay Diyos na hindi nagpapalit-palit. Ikaw ay Diyos na nagsimula at magtatapos ng lahat. Ikaw ang Diyos na lumikha sa amin. Hindi para sambahin ang mundo, kundi para maglingkod sa iyo ng buong puso. Pero ngayon, aaminin ko, may mga bagay akong pinapahalagahan ng higit sa iyo. May mga pagkakataong mas nauuna ang trabaho kaysa panalangin. Mas nauuna ang phone kaysa Biblia. Mas nauuna ang sarili kong plano kaysa iyong kalooban. At mas inuuna kong makuha ang gusto ko kaysa magpasakop sa iyo. At minsan, hindi ko na napapansin. Unti-unti na pala akong sumasamba sa ibang bagay. Hindi sa pamamagitan ng tuhod, kundi sa pamamagitan ng oras, atensyon, emosyon, at pag-asa. Panginoon, patawarin mo ako kung mas natatakot akong mawalan ng approval ng tao kaysa mawalan ng presensya mo. Mas pinoprotektahan ko ang reputasyon ko kaysa ang kabanalan ko. Mas iniintindi ko ang likes at followers kaysa ang lakas ng ugnayan ko sa iyo. At patawarin mo ako kung mas umaasa ako sa sarili kong kakayahan kaysa sa iyong kapangyarihan. Linisin mo ako, Panginoon. Hugasan mo ang altar ng puso ko. Walisin mo ang mga Diyos-Diyosang hindi ko pa kayang pangalanan. Sirain mo ang mga secret idols na matagal nang nagtago sa likod ng abalang buhay.
Tulungan mo akong bitawan ang mga ito tulad ng mga ambisyong hindi mo kalooban, relasyong hindi nagdadala ng kabanalan, takot na pumipigil sa pagsunod sa iyo, at kalakaran ng mundo na unti-unting binubura ang iyong tinig sa puso ko. Ayokong maging Kristiyanong religious, pero puno ng mga Diyos-Diyosan sa puso. Ayokong mas maging masigasig sa ministry, pero hindi na marunong magpahinga sa presensya mo. Panginoon, Ikaw lang ang karapat-dapat sa trono ng buhay ko. Walang ibang Diyos, walang ibang dapat sambahin, walang sino man o anuman ang dapat kong pag-ukulan ng ganitong klaseng debosyon kundi Ikaw lamang. Turuan mo akong magsabi ng hindi sa mga bagay na kumakain ng panahon para sa iyo. Iwasan ang mga pagkakaabalang nauuwi sa spiritual disconnection. Maging mas sensitibo sa mga bagay na naging acceptable idols sa lipunan. At magsara ng mga pinto ng tukso at entertainment na hindi makadiyos. Panginoon, kung ako'y sobrang takot mawalan ng isang tao na hindi ko na kayang sumamba, ibig sabihin, baka siya na ang Diyos-Diyosan ko. Kung hindi ko kayang mawala ang isang bagay, baka ito na ang iniiyakan kong altar. Kung hindi ako masaya kapag wala ako sa comfort zone ko, baka hindi ikaw ang kaligayahan ko, kundi convenience. Linisin mo ako, Panginoon. Bigyan mo ako ng pusong tapat, walang takot sa pagkawala. Buo ang tiwala sa iyo. Nananabik sa presensya mo higit sa lahat. At kung sakaling bumalik muli ang mga tukso, kung sakaling muli akong maakit sa kinang ng mundo, paalalahanan mo ako, Panginoon, na ang kinang ay panandalian. Pero ang iyo ay walang hanggan. Turuan mo akong masiyahan sa iyo, na ang biyaya mo ay mas higit kaysa lahat ng kayamanan, na ang presensya mo ay mas matamis kaysa lahat ng kasiyahan, na ang pagsunod sa iyo ay mas makabuluhan kaysa anumang layaw ng mundo. Panginoon, ito ang panalangin ng pusong gustong magbagong loob, pusong gustong tuklapin ang mga altar ng kasinungalingan at itayo muli ang trono para sa iyo. Ikaw lang ang Diyos ko. Wala nang iba. Sa pangalan ni Jesus, Amen. I-type mo lang Amen sa comments kung ito rin ang panalangin mo sa araw na ito.